Basketball is life muna tayo dito sa barko for today's video. Dahil nag-champion yung Gilas, biglang ginanahan maglaro yung kalbo. Let's go! Kaya maghanap na kagad tayo ng makakalaban ng seaman dito sa barko guys. Tignan natin kung sino yung hindi busy. Oh yeah! Siyempre, una ko nang pinuntahan yung mga taga-deck department. Aba, saktong-sakto yung team nila, panglimahan, may import pa. Sheesh! Kaso nga lang may problema guys, urgent pala tong trabaho nila, kailangan daw tapusin kaya pass daw muna sila. Minsan lang daw kasi datnan ng magandang panahon, kaya work, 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 seaman pa more. Dahil hindi sila pwede, hanap na lang ulit yung kalbo sa ibang department. Dito naman tayo dumayo sa mga taga-hotel guys. Kung makikita nyo, busy din pala sila, ngayon pala dumating yung mga provision para sa store nila. Sa madaling salita guys, kailangan muna nilang mahakot lahat yan bago sila makapag-break time. Sheesh! Isa na lang yung hindi ko napupuntahan, yung kabina ni Kapitan, este yung engine room, alright! Tara, sugudin natin yung makina, let's go! Nandito na ako guys at lalaban daw sila pero bago daw magkaldagan, kakain daw muna. Sheesh! Gusto ng kalbo yan, let's eat! Mukhang good idea din naman yung naisip nila guys, chichibog daw muna para busog kaysa gutom pero parang may mali, oh yeah! Ito pala yung mga pagkain natin ngayon guys dito sa barko for today's video. Meron tayong tinapay, giniling, spaghetti, tacos, nachos with cheese. Ayun, nauna na si The Kraken, tinitimplahan niya na yung tacos niya. Sa dami ng mga timplada dyan guys, kabisado niya na kung anong ilalagay. Oh yeah! At ito naman yung kinuha ng kalbo, wala nang kailangan timpla, basta maraming giniling, solved na. Take note, pwedeng bumalik pag nabitin, pero ako konti lang muna yung kakainin ko kasi magbabasketball, alright! Pagkatapos kumain, pinakita naman ni Boy Tattoo yung bagong kadena niya para sa bagong bike niya, nanakaw kasi nung isang araw. Om Sim! Let's G, maglalaro na yung kalbo, nakasuot pa ng complete uniform. Siyempre guys, naka-uniform na kagad si Kalbong Seaman TV, baka kasi tawagin ako ni Boson, at least ready to work, oh yeah! Hindi ko na pinatagal guys, kumaldag-kaldag na kagad yung kalbo, sinamantala hanggat busog pa yung kalaban. Sheesh! Sabay fake, ayun, pasa lang pala. Pang-alley-oop dunk talaga yan guys, kaso nga lang may rayuma yung kakampi. Om Sim! Partida kahit may iniinda para lang gilas, laban lang. Habang pinapakitaan tayo ng mga killer crossover ni Kalbong Seaman TV, biglang lumabas si Kapitan. Sheesh! Yayayain ko sana maglaro guys, kaso nga lang ang laki, baka bigla kaming dakdakan. And to rub it in, mahihiya din kaming sigawan. Grabe guys, may nagrereklamo na. Sheesh!
Hindi na ako makatakbo, busog na busog ako eh.